Trabaho, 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 trabaho!
Saan niyo ilalagay, sir? Wala ka chokestone, ano? Chokestone pa. Ayun, may matilos na naman lapis.
Hindi pa napupudpod.
Hindi pa napupudpod. Ganda ng lapis mo, sir, ah. Ano nga? Ayos na. Ang ganda ng lapis, oh. Hindi napupudpod daw kung nakakasulat.
Oh.
Oh. Siya nga, ano, maliwanag pa. Oh. Ayun, ayun, oh. Tinatandaan niya, oh. Ba, ngayon lang ako nakakita niyan. Ha? Ganda ng lapis. Pwede pang ikamatay ng tao. <laughs> Oh, ayan, oh.
Nawawala nga yung isa yung gawa ko eh.
Eskwala. Ganyan eskwala, oh.
Yung isang gawa ko nawawala. Ang hirap nun pagka nakadali sa paa.
Baka naman maikli.
<laughs> Maikli nga lang dito.
Eh, loko-loko ka pala eh. Baka nga yun makapaa pa.
Maikli lang yun eh.
Baka nawalis ko kahapon. Nagwalis ako kahapon eh.
Wala na yung ginawa ko.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Yan ang tamang paghawak. Yan. Yan ang tamang paghawak, ha. Sa inatalpit ang apoy. Tamo, sa inatalpit ang apoy. Yan. Tamot na initan, alam na galing sa pagputol. Dampot ko mainit. Ha? Bakit? Ilan laang naman yan?
Ay, na naman ilagay mo dyan, oh. Isa, dalawa. Ha?
Tatlo, tatlo.
Ang tatlo-tatlo. Oh, ayun oh. Ay, kalahati na yan ah. Ilan na ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh, walo na ito, walo. Siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oh. Pipito na. Ah, init. Nasa bundok pa pala si Pare William.